Hindi mo kailangang maranasan ang masikip na balakang, matitigas na binti, at presyon sa ibabang likod. Ipinapakita ko kung paano muling mapagalaw ang ibabang bahagi ng katawan gamit ang apat na ehersisyo para maramdaman mong mas bata ka ng hanggang 10 taon. Mas mabuting sumabay ka na agad. Bago tayo magsimula, saglit lang nating balikan. Bakit nga ba nagiging mas hindi na magalaw ang ibabang bahagi ng katawan at mga binti? Resulta lang ito ng ating araw-araw na gawain. Madalas tayong nakaupo, kulang sa galaw at lakad. Siguro naglalakad lang tayo, pero hindi man lang tayo nagbabend ng tuhod ng malalim. Ang kakulangan sa paggalaw ay sanhi ng pagtigas, pagsikip at pag-ikli ng mga kalamnan. Pwede nating baguhin ang lahat ng iyan, gaya ng makikita mo ngayon. Kahit minsan mo lang gawin ang ehersisyo, mararamdaman mo agad ang pagbabago. Gabi, pwede ka bang pumunta? Siya ang magpapakita ng ehersisyo ngayon, ako ang magtuturo at nagtatrabaho siya sa accounting namin. Ganyan din ang sitwasyon kung saan madalas nakaupo. Simulan na natin ang pagsusulit, Gabi. Madali lang ito. Tatayo ka, pagdidikitin ang paa, dahan-dahang yuyuko at susukatin kung gaano kalayo maabot ng mga daliri mo. Baka kaya mo pang dagdagan ng kaunti. Sige, tatandaan natin yan. Sige, tumayo ka ulit ng normal. Gagawin natin ngayon ang ehersisyo. Pagkatapos ay uulitin ang pagsusulit. Magsisimula agad tayo sa una. Kapag tungkol sa mga binti, ibabang bahagi ng katawan, ang mga binti sa ibaba ng tuhod, madalas ay masyadong maikli. Gabi, pakiusap, lumapit ka sa tabi ko dito sa pader. Pagkatapos, ikaw naman. Magsimula tayo sa kanang binti, iatras mo ang kanang binti mo, iunat mo ng buo ang binti mo. Ngayon, dapat nakaturo ng diretso ang paa sa harap. Dapat tuwid na tuwid ang tuhod. At dahan-dahan kang pumasok hanggang maramdaman mo ang pag-unat dito. At sa bahay, pinakamainam na gawin mo ito agad na tuwid na tuwid, tuwid na tuwid. Sige, at ngayon ay mag-uunat tayo at bibigyan muna natin ng oras ang katawan para masanay ng kaunti. Palaging magunat. Gawin mo lahat ng ehersisyo, lalo na ang huli dahil ito'y espesyal at epektibo. Makikita mo rin ito sa app, sa Liebscher Bracht app. Patuloy ka lang. Kapag naramdaman mong lumuluwag na, dahan-dahan ka lang na umusad pa. Mag-ingat ka, minsan gusto ng paa lumiko palabas dahil iniiwasan mo ang pag-unat. Kaya siguraduhin mong nakaturo talaga ng diretso ang paa papunta sa dingding. Pagkatapos, ituloy lang at dagdagan ng konting lakas. Ipwersa ang harap ng paa sa sahig. Ipwersa mo ang harap ng paa mo sa sahig. Parang gusto mong tumayo sa dulo ng mga daliri ng paa mo. Pakawalan mo ulit at pumasok pa ng kaunti. Huwag lalabas, laging pumasok pa ng kaunti pagkatapos ng pagpuwersa. Huwag ka ring masyadong pabalik-balik. Basta't palaging pumasok pa ng pumasok sa pag-unat. Ulitin at idiin ulit ang harap ng paa sa sahig.
At bitawan mo ulit, tapos pumasok ka pa ng kaunti pa. Mapapansin mong habang diniinan mo, mas lumalalim ang pag-unat. Ito ang gusto natin para sa lakas ng kalamnan. Kasabay nito, mas nagiging flexible siya. Para sa akin, yan ang pinakamagagandang kalamnan. Mas haharapin mo ng maayos ang buhay. Ulitin, itulak muli ang harap ng paa sa sahig. Pindutin ng madiin, bitawan, tapos ipasok ng kaunti. Ngayon gabi, lumabas ka muna at itapat ang kanang paa mo sa harap, tuwid ang binti, saka itaas ito ng maayos. Taasin mo ng maayos, itaas mo ng maayos ang harap ng paa mo. Hindi, huwag gamit ang kamay. Aktibong itaas, aktibong itaas ang harap ng paa mo. Aktibong itaas, tapos mag-relax ulit. Ngayon, susunod na ehersisyo, kaliwang bahagi, kaliwang bahagi, ibalik ang kaliwang paa. Pumasok na sa pag-unat, simula na ang ehersisyo. Iunat ng maayos, tiyaking nakaharap pa rin ang paa. Dito sa tipikal na bahagi, itaas na binti sa ilalim ng tuhod, dito mo mararamdaman ang paghatak. Ngayon, maghihintay muna tayo ulit. Kailangan ng katawan at mga fascia ng oras para mag-adjust at bitawan ng kalamnan ang tensyon. Matagal yon, kaya kailangan nating mag-inat ng mga 2 o mahigit pang minuto para magkaroon ka ng magandang epekto at sulit ang oras mo. Lagi mong subukang ipasok pa ng kaunti. Pwede mong iugnay yan sa paghinga palabas. Kapag huminga ka palabas, pumasok ka pa ng kaunti. Kapag huminga ka papasok, manatili ka lang kung nasaan ka, tapos pumasok ka ulit ng kaunti. Ngayon, dagdagan natin ang lakas sa pag-unat. Itulak ang harap ng paa pababa sa sahig. Mag-ingat. Hindi dapat umaangat ang sakong mo. Dapat tuwid lang ang sakong at manatili sa sahig. Pagkatapos, paluwagin mo. Ituwid ng husto ang tuhod, tapos pumasok pa ng kaunti sa pag-unat. Kung di kasing tindi ng kay gabi ang anggulo mo, ayos lang. Lahat ay may kanya-kanyang anggulo ng kasu-kasuan. Kapag gumanda na, gagaan din agad pakiramdam mo. At ulitin mo, itulak mo ulit pababa laban sa sahig. Konti pa. Pwede kang gumamit ng lakas dito kasi mas malakas ang puwersa mo, mas maganda ang epekto nito. At bitawan mo ulit. At lumayo ka muna sa pader. Ilagay mo ang kaliwang paa sa harap mo at iangat ang paa pataas. Hilahin ang harap ng paa. Tuwid na tuwid ang tuhod. At hinihila mo, hinihila mo, hinihila mo, hinihila mo, hinihila mo. At pagkatapos ay mag-relax ulit. Tumayo ka dito, ganyan, at ngayon gawin mo ito. Manatili ka lang na nakatayo ng ganyan. Gusto ko lang itong ipaalala sa pagsusulit.
Ilagay mo ang mga kamay mo sa iyong mga hita. At unti-unti kang yumuko paabante, panatilihing tuwid ang iyong katawan. Oo, panatilihing tuwid lang. Tama, mas kaunti na lang ang mararamdaman mo pagkatapos niyan. Panatilihin mong nakapatong ang mga kamay mo sa mga binti mo. Panatilihin mong nakapatong ang mga kamay mo sa mga binti mo at unti-unti kang yumuko pa ng dahan-dahan. Ganyan, ayos na yan. At mararamdaman mo, yan ngayon sa likod ng tuhod mo, lalo na. Huwag mong hayaang sirain ang likod ng tuhod mo ang saya mo sa ehersisyo. Magagawa mo yan kung papayag kang makaranas ng konting sakit. Pero hanggang sa kaya mo lang tiisin, hanggang sa ito'y isang sakit na kaya mo pang tiisin at komportable ka pa rin. At pagkatapos, kahit ang pinakaayaw mong ehersisyo, magagawa mo na rin ito ng maayos. At hindi mo mararamdaman na ayaw mo na itong gawin o hindi mo na gustong magpatuloy. Kailangan nating iwasan yon. Sayang naman, kasi hindi ka na masyadong mag-iensayo. Sige. Ngayon, abutin mo ang likod ng binti mo gamit ang kamay at manatili ka lang doon. Hawakan mo nang mahigpit. Subukan mong iangat ang katawan mo pataas. Ganyan. Oo, sinusubukan mong iangat ito. At pagkatapos, igalaw mo ang likod, igalaw mo iyon. Ganyan. Pagkatapos, mag-relax ka at bumaba ka pa ng kaunti, ganyan. At ulit, iangat mo ulit pataas, ganyan. At mag-relax ka ulit at bumaba pa ng kaunti. At ulitin, hilahin mo ulit pataas na parang gusto mong umangat. Ganyan, hilahin mong mabuti. Siguraduhin mong tuwid ang mga tuhod, ganyan. At mag-relax ka ulit at bumaba pa ng kaunti. Pagkatapos, bitawan at ilagay ang kamay sa harap, saka hilahin gamit ang sariling lakas. Talagang pababa. Hanggat kaya mo, hilahin mo pa pababa ng kaunti pa. At bumalik ka ulit pataas. Ngayon, para sa susunod na ehersisyo, pupunta tayo sa banig. Gabi, umupo ka muna, itutok ang mga paa sa harap at dito sa puwitan. Ngayon, kunin mo ang iyong kanang binti at ilagay sa tabi mo, pati na ang ibabang bahagi ng binti. Ilagay mo ang ibabang bahagi ng binti sa tabi mo, tama, at iunat mo ang paa. Kung naiistorbo ka ng sapatos mo, hubarin mo na lang ito. Oo, pwedeng tanggalin sandali ang sapatos kahit sa bahay. Dahil dito, mas maluwag ang lugar mo mag-ehersisyo.
Ngayon, ilagay mo ang kanang ibabang bahagi ng binti mo sa tabi mo. Ilagay mo lang siya sa tabi mo at iunat ang paa mo. Iunat din ang paa mo. Oo, pero tiyakin na ang ibabang binti ay paralel sa gilid ng banig para parehong direksyon. Konti pa. Tama na yan. Diyan ka lang, pahilis ng kaunti. Ngayon, subukan mong idikit ang bukong-bukong mo sa sahig. Kung hindi kaya, okay lang na medyo nakaangat. Okay lang naman yan. Ipasok mo hanggat kaya at ilapit ang bukong-bukong sa sahig. Kung hindi talaga kaya, hayaan mo na lang na medyo nakaangat ito, may kaunting pagitan. At ngayon, itaas mo ng kaunti ang sarili mo at ilapit mo pa ng kaunti ang katawan mo papunta sa sakong. Oh. Tama, maaaring hindi mo magawang umupo ng tulad ng nagagawa ni Gabi. Maaaring may kaunti ka pang distansya na ganito siguro. Oo, kung ganoon, may distansya ka pa sa puwitan at sakong kaya mananatili ka sa posisyong ito. Mas maganda kung kaya mo nang umupo ng maayos. At mararamdaman mo ang pag-unat dito sa bahaging ito. Kung hindi ka uupo, manatili sa posisyon. Kung umupo ka, pwede mong ilayo pa ang katawan paatras. Pero isama mo ang balakang mo, ibig sabihin, hilahin mo ang pusod mo paatras para sumama ang balakang. Mapapansin mo, Gabi, dito nabubuo ang tensyon na siyang nagpapalaya sa iyong binti. Oo, iyan ang nakakatakot na bahagi niyan. Mas lalo mong pinapasok ang sarili mo ngayon. Kahit anong posisyon mo, maaaring may kaunting agwat ka pa mula sa bukong-bukong hanggang sa sahig o mula sa puwitan hanggang sakong. Mag-unat ka kahit saan ka naroon, tuloy-tuloy lang. At ngayon, subukan mong iunat ang iyong binti. Subukan mo ngayon, Gabi, idiin ang iyong paa sa sahig at iunat ang iyong binti. Oh, tama. Madiin, tama. Gamit ang lakas. Inaunat mo na ang sarili mo. Sige. At pakawalan mo. At pagkatapos ay umatras ka pa ng kaunti. Sige, mapapansin mo agad kung paano mas humihila dito sa buong hita. Ulitin at itulak ulit pababa sa sahig. Talagang idiin mo ng mabuti. At bitawan mo ulit tapos subukan mong lumalim pa ng kaunti sa paggunat. Pagkatapos, ulitin natin. Idiin mo ulit sa sahig. At bitawan mo ulit. At ngayon, lumipat ka sa kaliwang bahagi, lumipat ka pa para maging malaya ang binti. Itaas mo ito at alisin mo ang paa sa sahig. Subukan mo. Oh, pumunta ka pa sa mas gilid, Gabi. Tama yan. At ngayon, subukan mong dalhin ang sakong mo papunta sa puwitan mo. Oh, subukan mo. Hilahin, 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 hilahin. Maganda ito para sa tuhod dahil nakakatulong magbalanse ng mga kalamnan. Alin sa mga kalamnan ang kailangang mas tense para magabayan ang kasukasuan tapos magpapahinga ka ulit. Ngayon, gawin natin ito sa kabila. Umangat ka ulit.
At ilagay mo ngayon ang binti mong ito sa tabi mo mismo. O, iunat mo ulit ang paa. At ngayon, ipapakita natin sa gilid kung sakaling hindi ka pa ganoon kaliksi gaya ng tunay mong kakayahan. Huwag mong ilagay ng pahilis, halika ng mas mataas, mas mataas pa. Itaas mo ang balakang mo at lumapit ka pa ng kaunti. Tama, para wala kang anggulo dito, para ang binti mo ay hindi nakaturo sa ibang direksyon kaysa dito. Kailangan mong subukan na ilapit ng husto ang balakang mo sa sakong mo. Pero kung hindi ka pa masyadong nababanat, medyo ganito ang magiging posisyon mo. At pagkatapos ay mas ganito ang target mo. Dumulas ka ngayon gamit ang kanang balakang papunta sa kaliwang paa. Tama, at lumipat ka pa ng kaunti. At ngayon, dumulas ka pa ng kaunti. Ayan. Ngayon, malinaw mo na ring nakikita. Ngayon, ang paa ay maayos ng naunat, pero may agwat pa rin sa pagitan ng puwitan at sakong. Panatilihin mo lang ang posisyon na yan at gagawin natin ang ehersisyo na parang hindi ka pa masyadong naunat. Oo, may dalawang halimbawa tayo sa bahay para makita mong eksakto paano gawin ang ehersisyo. Ngayon, maghihintay muna tayo ulit. At ngayon, magsisimula na ang ehersisyo. Tuloy tayo sa loob. Palapit ng palapit ang puwitan sa sakong hanggat kaya mo, dahan-dahan, milimetro kada milimetro. Pwede mo nang gamitin ang paghinga at siguraduhin na hindi ka lalampas sa hangganan kung saan hindi na komportable. Oo, kakayanin ng katawan. Maghihintay na lang tayo hanggang lumuwag ang lahat. Mapapansin mo rin ang pag-unat dito. At ngayon, itulak mo ang iyong paa laban sa sahig na para bang gusto mong iunat ang iyong binti. Talagang idiin mo ng mabuti. Talagang idiin mo ng mabuti, tapos bitawan ulit. Medyo dagdagan pa ang pag-unat. At idiin ulit. Talagang idiin mo ng mabuti. Bitawan ulit, dagdagan ang unat. At idiin ulit. Subukang iunat ang binti. Bitawan at dagdagan pa ng kaunti ang pag-unat. At ngayon, humiga ka sa kanang bahagi. Tama, para maangat ang paa mo mula sa sahig. At hilahin mo ang paa mo papunta sa balakang, hilahin papunta sa puwitan, hilahin pa ng mas malakas, hilahin pa ng mas malakas at dagdagan pa ng konting lakas. Gamitin talaga ang lakas, gamitin talaga ang lakas. At ilabas mo ulit. Oo, gagawin na natin ang huling ehersisyo. Mananatili kang nakaupo at ilalagay mo ang ibabang bahagi ng binti mo ng pahiga dito sa harap.
Ang ibabang bahagi ng binti, ilalagay mo muna ng pahiga dito sa harap. Opo, ganyan. Ngayon, parallel na siya sa harap ng banig. Iangat mo ang sarili hanggang maging parallel ang hita mo sa kaliwang gilid ng banig. Opo, perpekto. Ayan, ngayon, paatras mong iikot ang kanang binti mo hanggat kaya. Oo, mahirap talaga ang ehersisyong ito, pero sulit naman. Pakisubukan mong magawa ito, kahit na parang ang hirap mong balansehin. Oo, ayos lang yan. At kung mukhang ang weird mo habang ginagawa ito, subukan mo pa ring magawa kahit papaano. Araw-araw ay gaganda ito at mapapansin mong mas lumalaya at gumagaan ang iyong balakang. Subukang ilayo pa ng kaunti ang tuhod ni Gabi paatras. Oo, tama. Pwede mong gamitin ang paa mo para itulak at tulungan ang sarili mong makababa. Tutulungan kita. Iyan ang galaw. Nararamdaman mo ba? Oo, sige, ganyan. At ngayon, itulak mo ang sarili mo pataas. Itulak mo pataas para mas maging tuwid ang katawan mo. Tama. At ngayon, mapapansin mong humihila ito sa kaliwang panlabas na binti, kaliwang puwitan, at sa kanang singit. Napakagandang ehersisyo nito. Mahal ko ang ehersisyong ito. Bakit? Dahil sa isang ehersisyo, dalawang bahagi agad ang natatrabaho mo para kang sabay na gumagawa ng dalawa. Epektibo ito. Oh, 2,020. At habang mas naitatayo mo ng tuwid ang katawan mo, mas maganda. Pero oras lang ang kailangan dyan. Kailangan tuwid ka kapag tiningnan mula sa harap at tuwid din kapag tiningnan mula sa gilid. Kapag tiningnan mula sa harap, medyo tuwid na si Gabi. Pero kapag tiningnan mula sa gilid, hindi pa talaga. Doon pa siya pwedeng mag-practice. Mula sa gilid, nakayuko pa siya ng malayo pasulong. Habang tumataas ka, mas maganda ito. At patuloy mong pagbutihin pa. At subukan mong ilapit pa ng ilapit ang kanang tadyang ng balakang papunta sa kaliwang sakong. Oo, ang kanang tadyang ng balakang ay gustong mapunta sa kaliwang sakong. Itutulak kita para maramdaman mo. Ramdam mo. Diyan talaga masikip pero maganda yan dahil tinatawag natin itong engpas ubungen. Bakit? Layunin nating abutin ang masisikip na parte ng katawan na sanhi ng sakit, paninigas, pag-ipit ng dugo at nerbiyos. Gusto nating buksan muli ang mga yon. Nangyayari ito habang nag-ehersisyo. Ayos na ayos. Oh. Ngayon, subukan ulit ilagay ang lakas dito kung kaya pa. Kung sobra na para sa'yo, manatili ka na lang sa posisyon. Yung gustong gumawa pa ng marami, sila lang ang magpatuloy magtulak. Pilitin mo. Gabi, itulak mo ng madiin ang kaliwang paa mo sa sahig at ang kanang tuhod mo sa sahig. Talagang madiin, talagang madiin. Pagkatapos, mag-relax ka at subukan mong itayo pa ng mas tuwid ang katawan mo. Tama, at ulitin natin. Kaliwang paa ang tumutulak, kanang tuhod ang tumutulak, talagang madiin, talagang madiin, talagang madiin.
Mag-relax ka, tapos subukan mo pang lumalim sa pag-unat. Nakakapagod, oo, nakakapagod talaga. Pero pagdating sa pagod, kung napapagod ka rin sa bahay, pareho lang ang patakaran. Gawin mo lang ito hanggang sa punto na nararamdaman mo pa rin itong positibo. Oo, kaya kahit na ang sakit mula sa pag-unat, ang pagod, o kahit anong negatibong pakiramdam, hayaan mo lang ito hanggang sa punto na positibo pa rin ang nararamdaman mo. Tama ka dahil nasa pinakamataas ka ng antas ng intensity, kaya makakamit mo ang pinaka-epektibong ehersisyo. Ngayon, pagkatapos, ibalik ang kanang binti mo. Kung kaya mo, humiga ka sa likod at ituwid ang kanang binti mo. Itataas mo ang kaliwa ng 90 degrees sa tuhod at gusto mong dalhin ang kaliwang paa mo papunta sa kanang balikat mo at ang kaliwang tuhod mo papunta sa kaliwang balikat mo. Hilahin mo, pero panatilihin sa 90 degrees. Tama, at hilahin mo pa, hilahin mo pa. Ang paa gusto pumunta doon, ang tuhod gusto pumunta doon. Hilain mo pa. Natututo ulit ang kasu-kasuan kung paano ito ayusin. Mag-relax ka at huminga ng malalim sa bahay dahil nakakapagod din ang ehersisyo. Kapag maganda ang pakiramdam natin, gagawin din natin ito sa kabila at mapapansin mo ang epekto. Sige, tumayo ka na. Halika. At ngayon, ilagay mo ang kanang ibabang bahagi ng binti mo ng parallel sa unahan ng banig. Tama. Iatras ang kaliwang binti at siguraduhin 90 degrees ang tuhod. Ingat, di yan 90 degrees. Iayos mo muna ng tama. Oo, oo, tama! At iatras mo ang kaliwang paa gamit ang iyong paa. Hilahin mo ang sarili mo paatras gamit ang kaliwang paa. Parang kulang pa, napansin mo? Ulitin mo na lang ang ehersisyong yan ng mas madalas. At kapag napansin mong dumudulas palagi ang paa mo dito, may isang trick. Ilagay mo lang ang kaliwang kamay mo dito sa sakong. Mas magiging matatag na yan, alam mo na. Ganito. At ngayon, kailangan mo lang tuloy-tuloy na ituwid ang katawan mo, gabi. At ilagay mo pa ang kanang kamay mo doon para mas makapunta ka sa direksyong yon. Napapansin mo, mabigat ang amoy, di ba? Pero ang maganda dito, kahit nakakapagod, ikaw ang bahalang magtakda kung gaano kabigat ang effort mo. Pag naramdaman mong, ayoko na ng mahirap, manatili ka lang doon. Oo, pwede mo ulit-ulitin na subukan. At ngayon, dahan-dahan muna tayong papasok sa pag-unat. Huminga at ilabas ng malalim. Sa bawat paghinga palabas, dahan-dahang itaas pa ng kaunti ang katawan, pabalik pataas. At subukan mo rin paminsan-minsan na ilayo pa ang kaliwang tuhod mo paatras. At ilapat ang ibabaw ng paa mula sa likod na paa. Tama! Ramdam mo ba? Mas nakikiliti at mas umuunat pa.
At ngayon, idiin mo ang iyong kanang paa pababa ng mas madiin hangga't maaari at ang iyong kaliwang tuhod pababa rin. Talagang idiin mo ng madiin. Talagang idiin mo ng madiin. Pagkatapos ay pakawalan at unti-unting dagdagan pa ang pag-unat. Tayong-tayo ang katawan, paa palabas, tuwid ang likod. Tama yan. Ulitin, idiin pababa ang kanang paa at kaliwang tuhod. Idiing mabuti, konting diin pa, konting diin pa. Pakawalan ng dahan-dahan at ipagpatuloy ang pag-unat. At ulitin natin, kanang paa, kaliwang tuhod. Idiing mabuti, idiing mabuti. Dahan-dahang pakawalan at ipasok pa ng konti. Malapit na tayong matapos. At ngayon, ilalapit mo ulit ang kaliwang paa sa harap. Hihiga ka sa iyong likod. Hihiga ka sa iyong likod. Nasa sahig ang kaliwang binti. Ang kanang tuhod ay papunta sa kanang balikat. Ang kanang paa ay papunta sa kaliwang balikat. Ilatag ang binti at hilahin. Ngayon, ibigay mo na lahat ng lakas mo. Sige, gabi, mas marami pa. Ikaw rin sa bahay. Hilain pa ng kaunti at mag-relax. Mas mabuti ring manatili kang nakahiga. Marami kang nagawa, bravo. Para rin sa'yo dyan sa bahay, magaling. Sige. At ngayon, tumayo tayo. Halika, tumayo ka at pumwesto ka dahil gusto nating subukan kung ano ang kaya ng iyong paggalaw. Una, maglakad ka muna papunta sa direksyong iyon at pakiramdaman mo lang kung ano ang pakiramdam. Tapos, maglakad ka naman papunta sa kabila. Sige, tapos tumayo ka at yumuko ka pababa at tingnan mo. Dahan-dahan lang, tingnan kung hanggang saan ka makakababa, bitawan mo ang kamay at gamitin ang dulo ng daliri, baka maabot mo ang sahig. Subukan mo, nakakapagod. Oo, sige, halos ganyan lang, pero medyo mas malayo na at bumalik ka ulit pataas. Kumusta sa inyo sa bahay? May napansin ka? Naramdaman mo rin ba ang pananakit ng kalamnan? Posible ngayon, pero pakisulat mo sa mga komento at ikwento mo kung mas malapit ka ba sa sahig. Sumali ka ulit sa susunod na Sabado. May mga ehersisyo para sa likod para gumaan ang pakiramdam mo.